Oh my gosh, bibili ako ng T V, rush na rush. So guys, nagpagawa ako ng internet. So yung, yung wifi kasi, yung P L D T wifi ay meron siyang signal na kasama. So hindi daw nila magagawa kapag walang T V. Kaya kailangan talaga may T V. Kaya <laughs> pinapahiram ako ni kuya ng T V sa kapitbahay. Sabi ko wala akong kakilala dito. Kaya bibili na lang ako ng T V. Rush na rush. Actually, hindi ko pa kailangan ng T V kasi ayoko pang manood ng T V yung baby ko. Tsaka ako, busy naman ako sa online work ko. Hindi ko kailangan ng T V. Kaso, <laughs> nako, bibili ako ng T V sa wala, wala sa oras. My goodness. Kailangan ko lang naman internet. Pero sige na lang, bibili na lang ako T V. Buti na lang malapit yung S M dito, guys. So guys, ito na, nanginginig pa. <laughs> Charot. Andito na ako sa S M, sobrang lapit lang kasi sa bahay. Pero alam nyo na, <laughs> hindi ko pa talaga plano bumili ng T V kasi wala namang manonood. Talaga, pipicturean ko yung si Kuya, taga P L D T. Charot. Pinapahiram ako ni Kuya ng T V sa kapitbahay namin. Talagang natatawa na ako kasi sabi ko wala akong kakilala dito sa kapitbahay namin. Tsaka, ba't ako hiram? <laughs> Pipicturean lang daw nila kasi ilalagay nga nila naman yung signal. Pero ayun, ah, kailangan ko bumili ng T V. Hanapin ko muna yung T V. Sana may magustuhan ako, guys. Tapos, kasi kakabit na lang din daw nila for free. Ayun. <laughs> Hanapin ko muna ang appliances. <laughs> S M Appliances, ayan. <laughs> Oo. So guys, nakabili na ako ng T V. Ayun na siya, oh. <laughs> Natatawa ako sa sarili ko. Ay, nako. Ayun, oh. Talaga. <laughs> Malapit siya umuwi. Diyos ko. So guys, nandito na yung T V ko. <laughs> Naikabit na kaagad nila, kuya. Grabe, ang bilis ng mga pangyayari. Hindi pa nagsisink in sa utak ko yung lahat. Kanina nakaupo lang ako dyan. Parang biglang dating ng ano, kumuha pa ako ng permit dun sa ano, sa management sa office kasi darating nga yung internet, yung P L D T. Tapos kailangan ko pala ng T V. So ayan guys, andito po ang aking channel, okay? Ang ganda ng T V na to guys kasi connected siya sa lahat. May Google, Hey Google din siya. Hey Google, oh, di ba? Tapos andito yung sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel sa YouTube, ayan. <laughs> Malapit na tayo dyan mag silver button. Ay, nakakakilig. Nakakakilig. Okay, so guys, ayan, sa mga hindi pa nag-subscribe, pakisubscribe na po ako para makuha na natin yung uh, inaasam-asam kong silver button, mga mi. Ayan, Nox. <laughs> Nag-promote pa eh, no? Okay, ayun, grabe. Ang iniisip ko talagang unang bilhin is sala set, yung dito. Kasi iniisip ko pa talaga kung paano to pagkasyahin ngayon sa bahay ko yung kalat ko dito. Pero nauna yung T V, guys. Tingnan nyo naman. Kanina iniisip ko lang bigas. Dahil bibili na ako ng bigas at saka yung mga stock namin dito sa bahay. Pero nakabili ako ng T V na wala sa oras. Ayan. At saka okay naman kasi ano guys. Ah... Uh, nabili ko siya ng maraming discount dahil sa S M A C. Gamit yung S M A C sa S M Appliances, guys. Ang dami niyang discount. Ayan, discounted po yan. fifty inches po siya at uh, fifty-five sana kaso hindi kasya dito sa... <laughs> Joke lang. Hindi siya kasya, guys. Natatamaan siya ng pinto. Kaya, ayan, tingnan nyo naman. Hindi ko pa kailangan talaga ng T V kasi ayokong masanay si baby sa T V. Kasi maliit pa siya. Pero dahil may signal po nakasama yung... Eto guys, oh. Yung signal pala ngayon ng P L D T ay wala na pala yung ano, yung parang sa U F O. <laughs> yung, yung plato niya, charot. Plato ba tawag doon? Ayan, wala na pala. Eto na lang pala yun. Ayan oh. O, diba? Nag-promote pa ako sa P L D T ah. Okay, yung plan ko guys is one three nine nine. Pero yung isa kong account doon sa Quezon City is one six nine nine yun. Tapos hindi ko kinuha yung ano, yung, yung signal. Pwede naman pala yun. Kasi kasama na pala yun sa plan. Tapos may telepono siya at mayroong uh, wifi. Ayan, modem. Ayan guys, okay na. Nakaraos na ako for today's video pero ang dami ko na namang na-miss. Oh, charot. <laughs> Okay guys, hindi pa ako kumakain ng lunch. Kain muna tayo dito. Grabe. Sobrang, sobrang lapit lang kasi sa amin ng S M guys. Kaya ang bilis lang pumunta doon. Pag may pera ha. Pero kapag walang pera, ay nako, ewan ko na lang. Ayan, kain muna tayo mga mi. Ayan, ayun ang T V ko. fifty inches yan. Ay, follow nyo ko ha. Subscribe kayo. Charot. <laughs> Thank you guys. Thank you for watching.